Hey Mokis, have a great day! Unang gawin natin, punta muna tayo sa garden ko. Kukuha tayo ng fresh na lemongrass at dahon ng sili. Kasi ngayong araw, ang iluluto natin ay paano magluto ng odong with sardinas. So ito ang mga dahon ng sili, ang ating panakot na gagamitin sa ating lutuin ngayon. Ito ang ating mga sangkap. Dalawang sardinas na 555, odong noodles, lemongrass, sili, dahon ng sili, at bawang. Ngayon, ihanda na natin ang kaha at i-turn on ang stove. Pagkatapos, maglagay na tayo ng mantika. Ilunod na natin ang bawang at sili. Pagkatapos, igisa natin. Ilagay natin ang dalawang sardinas. Pagkatapos, haluin natin para magkalasa. Sunod, ilagay na natin ang noodles na dahan-dahan. Pagkatapos, i-mix ulit natin. So, ilagay na rin ang ating lemongrass. Then, maglagay tayo ng 1 bowl of water. Pagkatapos, ilagay na natin ang Magic Sarap at asin. Hayaan lang kumulo ng isang minutong oras. Pag kumukulo na, isunod na natin ang dahon ng sili. Antayin lang nating maluto, mga 30 seconds. At ito na, Mokis, naluto ng ating odong with sardinas. Simple, mura, pero napakasarap ng ating luto ngayon. Thank you for watching, Mokis, and say bye-bye!